Okay, uh, good day guys, no? Mayroon lang akong share sa inyo guys, no? So yung sa harap natin ngayon, ito po ay uh, fan motor ng uh, Panasonic Frontload. So ito guys ay cooling fan ito ng Panasonic Frontload kung saan nakalagay ito guys sa board, nasa gilid ng board, nasa ilalim, no, sa Frontload. So ito po yung uh, cooling fan, no? So ang nilabas na error nito guys pag may problema ito ay yung H twenty-nine error, no? So kaya ko ilalabas ito guys para alam nyo kung paano i-check yung mga ganito, no? Very basic naman kasi guys para malaman natin kung ang problema talaga ay yung fan or yung kanyang board, no? So kailangan nyo lang dito guys, pag natanggal nyo ito guys, minsan nagluluwas lang ito guys, kaya nagkakaroon siya ng H twenty-nine, no? So nagluluwas itong pan na ito. So ang first remedy nyo guys, higpitan nyo lang siya doon sa pagkasakit. Then kung H twenty-nine pa rin, ang gagawin nyo, testerin nyo ito guys. I, uh, test nyo itong uh, pan na ito kung good ba. Ito guys, twelve volts lang naman ito, no? So madali natin siya i-test, no? Nakalagay naman dito sa kanyang diagram, ayan, no? Yung red positive, yung black yung negative, no? So twelve volts, madali natin siya ma-identify kung sira, no? So ang pag-test naman nito guys, no? Tulad nito, natitest natin. Kung mayroon naman kayong daladalang tester guys, kasi technician kayo, no? Sigurado mayroon kayong daladalang tester, no? Para matest ito. Or kung mayroon din kayong ganito, no? Ito yung ginagamit namin, yung out, ito yung uh, hand tools or yung cordless na uh, drill or as driver, no? Screwdriver, no? So ang gagawin nyo guys, para matest nyo to kung good or bad siya, ang gagawin nyo, gamitin nyo itong battery nito, no? So tanggalin nyo itong battery nito. Yan, itong battery nito, tanggalin nyo. Tapos itong tester nyo, tanggalin nyo rin yung cord. Ayan. So tanggalin nyo siya. Tapos ito, so ito yung black, no? Ilalagay nyo dito yung black. Ayan. Tapos ito naman yung red, ilagay nyo dito, no? Sa positive. Ayan. So, ayan. So dito pa lang guys sa site, matitest nyo na kung working. So gagawin nyo, yung ito naman kasi yung cordless guys, mayroong positive, negative yan, no? So yung positive, ilagay nyo lang din dito sa positive, no? Ayan. So negative, lagay nyo lang din dito sa negative. Tapos tingnan nyo kung iikot. Ayan, kung mapansin nyo guys, oh. Ayan. So umiikot. So ibig sabihin, kapag nalaman nyo umiikot siya, ibig sabihin good yung pan, no? Ayan, oh. Ayan. So ibig sabihin guys, good yung pan yan. So ang gagawin nyo, kapag good yung pan nito, tapos nag H twenty-nine, ibig sabihin wiring at saka board na kagad yung pagdudahan nyo. Ngayon kung good naman yung pagkasaksak nyo dito guys, maayos naman, tapos working ito, ibig sabihin ang H twenty-nine ay board yung problema, no? So ang H twenty-nine kasi guys, ang problema niyan, yung contacts dito minsan naglo-loose yan kaya nagkakaroon ng H twenty-nine, or minsan naman sira talaga itong pan, hindi siya umiikot, no? So sa site pa lang matesting nyo na, ma-check nyo na kaagad kung sira ba ito yung pan na ito, no? Kung sira ito, confirm na ito ang problema. Pero kung working ito, pag na-direct nyo siya, ang mangyari yan guys, board ang problema, no? Kung working ito pagka tinetest nyo. So ito guys, kapag may ganito kasi kayong baon lagi, tester, yan, may ganito kayo, bili kayo nito, mura lang to, five hundred pesos lang naman to sa Lazada, yung mga ganito. Yung mga D C volts guys na mga pan tulad ng rep, no? Pag nag-check kayo minsan, i-check nyo yung pan, ma-identify nyo na kagad kung sira, no? Kung umiikot pa, no? Yung lahat ng mga D C voltage na gamit, no? Or twelve volts na gusto nyong i-test, pwede nyong matest gamit lang nitong mga battery na ito at saka ng ating tester, no? So ayan, so sana guys makatulong po yung video natin, no? So para ito sa mga nagtanong din kung paano malaman kung pan ba talaga ang sira kapag H twenty-nine or board, no? So ganun guys, no? Kung gawin nyo, tingnan nyo yung connection. Pag ganun pa rin, i-test nyo ito kung working ito, no? Kapag working ito guys, ibig sabihin board ang problema. Yung supply na papunta dito ang naging problema, no? Kaya siya nagkakaroon ng H twenty-nine error. Okay guys, thank you, bye-bye.